guys nice. ito yung ginawa namin guys na guys ito yung tapos <coughs> ito, ito, ito guys tapos na sprayan ng ano ah uh, tapos na sprayan ng silignum guys ito guys yung board naman ito guys kasi ito yung ano ng inchik, guys eh dito pa kailangan maana muna sa silignum guys uh, para matibay guys hindi siya anahin guys ito yung itsura guys guys ada yang namanya itu guys yang guys yang dalam guys nah toh dengan dengan guys sedikit guys ah namanya yang Oh. Oh, ayo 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 <coughs> ayo ayo, <coughs> ayo, ayo. <coughs> <Okay>. <coughs> hmm. Oh, sige, sige, kuhan. Sige, sige lang. Ang mo. Kutuwa na kuhan. Kaya kuhan na lang. Itong up sa Ronis. guys, ang kuhan ako guys. Ini hey, guys, ang moveboard up on, guys. Malaki-laki ito guys. Mastermind. <laughs> Mastermind. Mga malas kami sa pag-ibig guys. Pareha kami guys. Uh, iniwan ng mga asawa. Niloko kami ng asawa guys. Ito guys. So. Niloko na ng asawa niya guys. Kaya gagaya sa akin. Iniwan ng asawa guys kasi ano lang guys eh. Hindi na daw ano guys. Ito <laughs> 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 guys, yung pinto guys. Oh. Uh, ito naman yung puyer. Ito puyer to guys. Eh. Ito ang puyer guys. Ito uh, yung si Arjan guys. Ito na tapos guys. Ito naman yung binulot na parang kahapon guys. Nalit pa natapos sa si Pinatigil guys. Ito yung yes, pinagpapanang ano guys. Ah... Uh, treatment. Ang mga nila guys. Oh. Ah. Ayan. Okay, salamat guys sa ah. kunting ano guys, sa ah, panood guys, sa uh, na to guys. Ang araw guys lahat.